Good morning. Good morning, mga tao. Good morning. Good morning po sa lahat. Agang gumising ang ngayon ang inyong lingkod, ang inyong lola. First day of the school. Antok pa ako. Ano na oras ito? Alas 5. Nagpa-alarm talaga ako kasi ano, kailangan talagang gising alas 5. Kasi mag-asikaso, magluluto. Simula na naman tayo sa ating routine every day. Tapos na ang ating bakasyon. Kaya simula na tayo sa ating routine every day. Monday to Friday. Ayun. Laban, inahan. <laughs> Tulog pa yung dalawa. Dilim pa doon banda kasi hindi ko pa inopen yung ilaw. Ako muna ang nag-iilaw dito. Ayan, see you mamaya. Kasi mag-ano tayo, magluto tayo ng kanin. At, ayun. Unang-una, asikasuhin muna natin ang ating sarili. Tapos, mag-ano na tayo. Magluluto na tayo ng kanin. Ano naman kaya ang uulamin ngayon ng mga anak ko? Pag sa Pilipinas, pag unang araw ng pasok, ano yung mga ulam dito, ano, mga gulay lang ulam nila dito. Siguro lutuan ko sila ng ano, itlog. At ang ano talaga ngayon, si Salini muna ang ano talaga papasok na normally na papasok. Si Bunso, ngayon ko pa siya i-ano, ngayon ko pa siya i-ano pa talaga, tawag nun, ipa-enroll. Kasi hindi ko siya na-enroll yung last week. Ngayon nga lang ko siya. Bukas pa siya normally talaga mag-ano, formally magpapasok bukas. Sakay siya ng bus ngayon. Pero ngayon, ano muna kami. Ano ko muna siya ngayon, ipa-enroll. Ayun. Salini muna ngayon ang formally papasok. See you mamaya, guys.
Today is June 10. Time check is 5:05 ng umaga. Yan. Ayan, nakaluto na ako ng kanin. Ayan, luto na ako ng kanin. At ngayon, nagluluto ako ng talong. Hinarvest ko yung tatlong talong doon sa tinanim kong talong. Ayan, nakagulay ako. Ayan. Maganda naman yung hinarvest kong talong, makinis at bilog. Ayan, ginulay ko siya. Kaya, ano to, talong with dal. Ayan, dito yung dal ko. Ayan, ito yung dal ko. Ayan. Maya, maya, yan yung baon na Salini ngayon sa school. At may pagkain naman sila, ano, excuse me. <coughs> Nag-run out. Bahala madilim. Patuloy natin to. Tawag na may pagkain naman sila sa school, tanghalian. Ano lang to ni Salini, magahan. At kung gusto niya magbaon, pabaonin ko siya ng kanin. Ayan. Yan yung ang gulay niya ngayon. Ang ulam niya ngayon sa school, gulay. Talong with dal. See you mamaya kasi wala tayong ilaw. Nagsalita tayo, walang ilaw. Babalik din agad yan. 1 minute, babalik din. See you mamaya. Ayan, nag-waiting na kami ng bus ni Bunso. Si Salini nakaalis na. Hindi na kami nakapag-video kanina kasi nandyan yung papa niya sa linya. Ngayon, ano,
Ma, bus sound கேட்கல. Bus sound
Waiting, waiting kami sa bus. Oy!
ஏய், புளியாமரத்துக்கு போகாதடா.
Pulang
புளியாமரத்துக்கு போகாத.
Enga?
புளியாமரத்துக்கு அங்க.
ஆமா, நாய் தம்பி.
வேட்டை நாய் இருக்கு.
நேத்து போய் தானே தம்பி நாய். ஆமா.
ஆமா.
Nagpicture-picture na lang kami kanina. Papa na nasa linya. Okay, see you mamaya. Still waiting, still waiting. Ayan na sila.
மாமா போய் விட்டு வந்துட்டியா? மாமா விட்டு வந்துட்டியா போய்?
Anong oras na, wala pa rin yung bus namin. Maya bus yung ano ra?
ஆ ஆ ஆ.
Ay, nako. 8:10 na.
ஆ.
Kayang mayroon ngayon, but late yung bus.
சரி சரி, அதெல்லாம் உட்காந்துருக்கியா?
எனக்கு தெரியல. ஃபுல் பேக்கா?
சரி சரி.
ஸ்நாக்ஸ் வச்சிருக்கோம் உனக்கு இல்லையா? பொய் சொல்லாத. இது வர
எங்கே போனாரு?
It's snacks kaliya.
பொய் சொல்லுவான்.
காடிக்கு போயிட்டாருன்னு தெரியல.
Nyawain niya. Ayun, nakasakay na si Bunso sa bus. Hindi ko na nabidyohan pagsakay ng bus kasi na full na yung cellphone ko. Nag-delete muna ako. Tapos ayun, nag-video na naman ako ulit. Dito na ako sa bahay. Ayan, maglinis tayo ng bahay. Ang messy-messy ng bahay ko. See you. Ayan. Medyo, ano ako ngayon, medyo relax-relax lang muna kasi first day. Totoo talaga, eh, ano ko na talaga. Hindi naman masyado ano ngayon eh. Maagang gumising. Meron talagang time na, ano ba, matagal silang gigising, ano, ganun, ganun. Tapos ngayon maaga silang gumising. Kasi first day of school. Kaya medyo hindi ano masyado. Ang ano ko lang talaga yung, ano ba, dito yung isa. Pero, hinayaan ko siya, hindi ko siya kinakausap. Kasi, alam niyo na, di ba? Pero, hayaan natin sila. Ang gawin natin yung ano natin, yung gawin natin yung para sa anak ko, gawin ginagawa ko. Hindi ko siya ginaano masyado kasi, hayaan mo na siya. Ganyan na talaga ugali nila, kaya hayaan natin sila. Kaya ito. Mag-ano man tayo, pahinga-pahinga at maglinis tayo at maghugas tayo ng mga plato, ng mga damit ng mga anak natin, anak ko. Mag-ano tayo, maglaba. At ayun. See you. Hindi ko na lang hinatid sa school si Bunso. Pinasakay ko na lang siya ng bus nila. Ayun, okay naman din naman siya. Sabi niya, "Mang, sama ka ako." "Hindi, sakay ka lang ng bus ngayon, nak." Siya, "Okay, okay, Mang." <laughs> Kaya medyo ano ako ngayon. Punta sana ako ng school ngayon, kaya lang wala yung kapatid, yung pamangkin ni asawa at kapatid ni asawa. Kaya bukas na lang siguro kami punta. May pupuntahan kami doon sa school. Mag-ano tayo, magbayad sa school. Kaya yun. Siguro kapatid na lang ni asawa pupunta or sasama ba ako bukas. Siguro kapatid na lang ni asawa, hindi na ako siguro sasama. Yun, see you. Maraming salamat. Update ko na lang kayo bukas or mamayang hapon kung ano yung mga ano nila sa school. Update ko kayo kung ano mga ginagawa nila sa school, kung ano yung mga ano nila. Yan. Si Salini, okay lang man si Salini kasi ano lang man yung ano nila sa school, free yun, free yung ano nila, wala akong mabayaran sa school Salini. Si Bunso lang kasi dapat magbabayad ka doon kahit kalahati o Makaano para mabigyan siya ng book. Kasi kung hindi ka talaga, ano, walang book yung anak mo, kailangan talaga magbayad ka tapos bigyan ng book yung anak mo. Ayun. Sa Salini, okay lang yun. Pero meron akong bilhin sa kanya yung mga ibang gamit ni Salini. Siguro mamayang hapon na lang ako bibili. Kung ano yung mga, ano sabi ng teacher nila, sabi ko, isulat mo kung ano yung bibilihin para bibili natin mamayang hapon. Yan. See you mamaya. Thanks for watching. I-ano natin to kay medyo maano na. Next video na lang tayo mamayang hapon. Bye!